Laman ninyo ha. Upat?
Ang iya mo'y dusa, amo ang upat.
Ah.
Dusi tanan kay kining rinipak ini daan pa iparipak ni daan igalatag mo na.
Ah.
Yang iparipak daan ang ihatag lang.
Lansones.
Kuan pa na siya, walo.
Masulod din walo ani pa kanang usa ka plastic dire ah, sakto gyud. Di na ni siya kapunan.
Ah.
Di na ni kapunan na kinira. Laino na puno ng 2 ka kilo.
Hala, daghana pa di ana dong. Uda pa. Oh. Na. Nanapod oh.
Duha ka kahon tingan dito.
Saka dito. Mo harvest sa lansones.
37 kuno to kilo.
Dalam tos ka inserupina ba?
Ni naghatod na sad og bag-o nga harvest. Nibalik na sad siya puno ang planggana. Igabot ani mo awas na sad ni igatawd-tawd ang planggana ani.
Ay, ay, ay.
Baha ang lansones diri sa probinsya oy, gabaha.
Maulaw, maulaw tanag mo.
Perting daghana oh.
Wah, ini baha dire tubig lansones.
Di kilo, oh. Nay nipalit diri sa kuan, diri sa punuan oh.
Ug nabunga pa tinuod tanan ag mga buwahan na.
Naay mamalit diri sa punuan, barato ra man.
Kuan gid tinuod.
Asam to?